Hello mga kamami! Ayan, paspas muna tayo sa busy life ng buhay dito sa syudad. Kaya punta muna tayo sa Isla Rita. Napakagandang lugar. Oh my goodness. Nakita niyo yung dagat? Ang sarap maligo dyan at so relaxing. Yun nga lang guys, wala masyadong hangin nung pumunta kami kaya sobrang init. Pero at least away from syudad, mas masarap na rin. O diba? So, kaya nandyan lang talaga kami para maligo ng dagat. And sasakay kami ng bangka na yan. So nakita nyo, diyan kami sumakay kasama ang pamilya ko. So let's go guys. Ating uh, lalakbayin at ating tutuklasin ang ganda ng Isla Rita Talikod Samal Area. Let's go at maligo na rin sa napaka puting buhangin at napakalinis ng dagat. Let's go guys! Thank you for watching! At sa lahat ng mga gustong bumisita dyan, halika na, punta tayo sa Isla Rita at magpakasayang maligo sa ganda ng lugar na to. Thank you so much!